Babae na nag-Facebook campaign para hanapin ng lover, nagkapalpakan. Ang love story ni Pippa at Matty ay nagsimula sa isang nightclub sa Manchester, U K. Love at first sight daw. Nag-enjoy sila together at nakuha ni Pippa ang phone number ng lalaki bago siya umalis sa bar. Tinawagan niya ang number pero ito ay not available kaya nag-Facebook campaign siya para hanapin si Prince Charming. Sa loob ng isang oras naging viral ang kanyang Facebook campaign pero sumobra yata. Na-tag ang post niya sa pangalan ng isang babae na hindi niya kilala. At nung ito ay clinick niya, siya ay na-shock na ang babae ay ang nobya ng kanyang hinahanap na si Prinsipe Matty. Pero maganda ang kinalabasan nito. Ang salawahan na si Matty ay hiniwalayan din ng nobya at ayaw na rin ni Pippa sa kanya. Sinulat niya sa Facebook na hindi talaga niya inakala na magkakabukingan sila. Pero hanga siya sa ex ni Matty na si Emily na isang mabait na babae. Ano Matty, buti nga sa'yo.